Mga ka-sports, historic ang ginagawa ng Gilas Pilipinas. Totoo pa ito, number one na ang Gilas sa FIBA Asian Qualifier standing matapos talunin nila ng diretsyo ang Guam. At hindi lang yan, may massive update tayo kay Kai Sotto na posibleng maglaro daw sa December window. At syempre tatalakayin natin kung paano nakabawi sa rebounds ang Gilas na dati ay malaking problema. Kaya kung handa ka na, kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, hindi biro ang achievement na ito. Sa rankings ng ASEAN Qualifiers, Gilas Pilipinas ang nasa tutok dahil sa impressive performance sa unang mga game. At ang latest victory, isang matibay na performance laban sa Guam. Kahit may size at energy ang Guam, hindi natin hinahayaan na magbigay sila ng upset. Kontrolado ng Gilas ang laro mula umpisa hanggang dulo. Mapa home court man nila o home court natin. Ang resulta, mas dominant, mas composed, mas solid ang execution. Kaya nasa tutok tayo ng standings ngayon. So mga ka-sports, paano tinalo ng Gilas ang Guam? Ito po ang breakdown ng panalo ng Gilas. Una, mas mabilis at mas disiplinado ang ating national team. Guam tried to push the plays pero Gilas dictated the tempo. Panalo tayo sa transition at execution ng set plays. Pangalawa, na-limit ang shooters ng Guam. Isa sa mga strength ng Guam ay ang kanilang mga spot-up shooters, pero dahil sa tight perimeter defense ng Gilas, halos walang nakawan ng open looks. Pangatlo, ang bench depth. Napakalaking bagay na kahit second unit, hindi bumabagal ang opensa at depensa ng Pilipinas dahil nga consistent ang pressure. Pang-apat, leadership ng veterans. May mga crucial moments na umarangkada ang mga veterano, nagbigay ng composure at stability. Kaya hindi nakapalag ang Guam, total team win na. Kaya mga sports, sa previous game, malaking issue ang rebounding ng ating national team. Pero kontra sa Guam, malaki ang improvement. Bakit? Dahil nga mga sports, mas solid ang ating box out. Mas maagang help sa ilalim, ang mga guards natin tumutulong sa long rebounds, mas physical ang bigs at kontrolado ang second chance points. At ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kaya hindi nakamomentum ang Guam. Kaya mga sports, ito ang pinaka-inaabangan. May lumalabas na indicators na posibleng available na daw si Kai Sotto this month of December window. Dahil po ito po ang mga rason. Cleared na daw ang kanyang mga injury concern, mas klaro ang team schedule niya, S B P is actively coordinating, and let's be real, kailangan siya ng Gilas sa susunod na mga games. Kung makabalik si Kai sa December, mga sports, imagine, mas malaki at mas matibay na ang ating frontline. Mas controlled ang rebounds, mas matatag ang rim protection, mas deadly ang pick and roll, At total game changer talaga ang kanyang height. Imagine ha, Gilas with a healthy Kai Sotto sa next window. Nako, napakadelikado para sa mga kalaban. Kaya ngayon mga sports, number one tayo sa standings dahil nga objective is to protect the top spot, improve the chemistry further, maghanda sa mas malalakas na kalaban sa next windows, at integrate with Kai Sotto smoothly pagdating this month of December. Kung magtuloy-tuloy ang form ng Gilas, pwede tayong maging top ASEAN contender sa susunod na mga taon. Kaya mga ka-sports, napakagandang balita ito para sa Pilipinas dahil Gilas number one sa Asia qualifiers at panalo kontra Guam, at mas masaya dahil posibleng return ni Kai Sotto is coming soon. Kung proud ka sa Gilas, comment mo "Laban Pilipinas, number one Gilas." Like, share, and subscribe para sa more Gilas stories at breaking updates. Mabuhay ang Gilas Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.